Igan, muling nag-viral ang isang lalaki na dati nang pinatatawag ng L T O dahil sa away kalsada.
Nahuli cam umano ang sasakyang may parehong plaka sa dalawa pang video na kumalat sa social media. Saksi, si Katrina Son.
Nagana din siya.
Unang linggo ng Enero nang kumalat online ang video na ito ng kotseng humaharurot sa Quezon City. Huminto ito kalaunan sa harap ng sasakyan nang kumukuha ng video. Bumaba ang isang lalaking nakaasul, saka kinumpronta ang driver.
Ano problema mo, boss? Problema ko. Sa tingin mo. Ano nga? Sa tingin mo. Baba ka kaya. Ba! Ginitgit ka ba? Umiwas na nga ako eh.
January five, sinabi ng Land Transportation Office na inalarma na nila ang sasakyan. Inisyuhan nila ng show cause order ang may-ari nito at hinikayat na makipagtulungan sa investigasyon. Kung hindi, ay mapipilitan daw ang L T O na magdesisyon sa kaso batay sa mga ebidensyang mayroon sila. Nakaschedule siyang humarap sa L T O sa January seventeen. Pero bago pa man yan mangyari,
Mabilis yung takbo ko. Ipipilit mo? Sige, ipipilit mo.
isang bagong video ang kumalat nitong weekend.
Mali ka na nga, ipipilit mo? Sagot!
Saan ka magpasensya na sa'yo?
Sagot!
Oo, pasensya na.
Sagot!
Pasensya na ka ako. Kung nakamali ako, wala. Ang layo-layo naman, Brad.
Sumagot ka muna.
Ang layo-layo.
Mabilis yung takbo ko, mabilis.
Ang lalaking nakasando na naglakad papunta sa kotse, may bitbit pang tila isang retractable baton.
Away sila, oh.
May hawak ding baton ang lalaki sa isa pang video kung saan nakikipag-away naman siya sa nagmamaneho ng isang van.
Nakalbo na naman, oh. May hawak, oh.
Pare-pareho lang ang plate number ng kotse batay sa mga lumabas na video. Patuloy naming inaalam sa L T O kung iisang lalaki lang ang sangkot sa tatlong insidente, pero wala pa silang pahayag. Nauna naman na nagpaalala sa mga motorista ang L T O na manatiling kalmado habang nasa kalsada. Para sa G M A Integrated News, ako si Katrina Son, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.